Kamusta na kayo mga idol? Nandito tayo ngayon para talakayin ang tunay na dahilan ni ILLUMI ZOLDYCK sa pagsali niya sa grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Sino nga ba si ILLUMI ZOLDYCK? Si ILLUMI ZOLDYCK ang pinakamatanda o panganay sa magkakapatid na Zoldyck. Ang kanyang edad ay nasa dalawampu't anim o dalawampu't pitong taong gulang sa current timeline. May tangkad si Illumi na one hundred eighty-five centimeters at may bigat na animnapu't walong kilogram. Si ILLUMI ZOLDYCK ay meron mahabang itim na buhok at ganun din ang kulay ng kanyang mga mata. Si Illumi ay kadalasang walang emosyon at hindi mo rin makikitaan ng ekspresyon sa kanyang mukha. Ang kanyang boses naman ay maihahalin tulad sa isang taong walang gana makipag-usap, na sumasalamin naman sa kanyang ugali na walang pakialam sa ibang tao maliban na lang sa kanyang pamilya. Kaya madali lang para sa kanya na tapusin o patayin ang mga tao na hadlang para makuha niya ang kanyang gusto o ninanais. Ganun pa man mga idol, si ILLUMI ZOLDYCK ay merong malasakit at malalim na pagmamahal para sa kanyang pamilya. Isang halimbawa nito mga idol, nung pinigilan ni Illumi sina Killua at Alluka na pumunta sa hospital para pagalingin si Gon sa pag-akala na magdudulot ng kapahamakan sa pamilyang Zoldyck ang hihilingin ni Killua kay Nonica. Isa pang halimbawa mga idol, binibigyan ni Illumi ng matinding pagmamahal ang kanyang nakababatang kapatid na si Killua, na kung saan ginamit niya ang kanyang Nen ability para masigurado na mapapasunod niya ito sa kanyang ninanais at para rin masigurado ang kaligtasan nito. Sa pamamagitan ng pagkontrol nito sa isip ni Killua na huwag lumaban sa mga sitwasyon o labanan na hindi sigurado na maipapanalo. Kaya masasabi natin na bilang isang manipulator, si ILLUMI ZOLDYCK ay merong malalim na kaalaman sa Nen at sa abilidad na kanyang ginagamit. Dahil nagagawa nito na kontrolin ang mga tao maging ang mga emosyon at iniisip nito. Pero bakit nga ba sumali si ILLUMI ZOLDYCK sa grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider? Ayon kay Illumi, si Hisoka ang humiling sa kanya para sumali sa grupong Spider. Kanya ring ipinaliwanag na nagkaroon siya ng give and take na relasyon kay Hisoka na kahit alam nilang dalawa na magpapatayan din sila balang araw. Isiniwalat din ni Illumi na inupahan siya ni Hisoka para patayin siya mismo at kung magtatagumpay na mapatay si Hisoka, makukuha niya ang gantimpala o kabayaran sa kanilang kontrata. Pero para sa akin mga idol, meron pang mas malalim na dahilan si ILLUMI ZOLDYCK sa pagsali niya sa grupong Spider. Isang dahilan para sa akin mga idol sa kung bakit sumali si ILLUMI ZOLDYCK sa grupong Spider ay para mailigtas niya si Kalluto Zoldyck sa nangyayaring labanan sa pagitan ni Hisoka at ng Spider. Alam naman natin na hindi magdadalawang isip si Hisoka na tapusin ang lahat ng miyembro ng Spider. Kaya dahil sa pagmamahal ni Illumi sa kanyang kapatid, nais niya itong iligtas sa nasabing labanan.
Alam naman natin mga idol na si Kalluto Zoldyck ang pinaka-close kay Illumi sa kanilang magkakapatid. Na kung saan silang dalawa ang madalas magkasama sa kanilang mga misyon na ginagawa. Kaya masasabi natin na mahalaga talaga para kay Illumi ang kanyang kapatid, kaya ayaw niya itong madamay, at dahil alam din ni Illumi ang kakayahan ni Hisoka sa pagpatay, lalo na sa kanyang mga nagiging target. Isa pang dahilan na naiisip ko mga idol dahil si Illumi at Chrollo Lucilfer ay matagal na magkakilala. Yes mga idol, tama kayo ng pagkakarinig, matagal na magkakilala si Illumi Zoldyck at Chrollo Lucilfer. Sa hindi pa nakakaalam mga idol, naging kliyente na ni Illumi si Chrollo na kung saan inupahan ni Chrollo si Illumi para tapusin o patayin ang sampung don ng mafia community. Dahil din sa pangyayari na yon, nalaman ni Chrollo ang tunay na abilidad at kakayahan ni Illumi, kaya hindi ito nahirapan sa pagsali sa grupong Spider. At ang huling naiisip ko na dahilan mga idol, maaaring nagtutulungan talaga si Illumi at Hisoka para patayin o ubusin ang Spider. Maaaring pinasali talaga ni Hisoka si Illumi sa Spider para kumalap ng impormasyon sa grupong ito. At para makapagplano at makapaghanda si Hisoka bago simulan ang nasabing labanan sa pagitan niya at ng Spider. Alam naman natin na madalas nagtutulungan si Hisoka at Illumi lalo na sa mga mapanganib o mga delikadong misyon. Tulad na lamang ng pagtulong ni Illumi kay Hisoka para makaalis sa hideout ng Spider para makapunta kila Kurapika at para makalaban niya si Chrollo. Isa pa mga idol, nung tinulungan naman ni Hisoka si Illumi para hindi makapunta sina Killua at Alluka sa hospital para pagalingin si Gon dahil sa akala ni Illumi na mapapahamak ang kanilang pamilya sa hihilingin ni Killua kay Nanika. Kaya para sa akin talaga mga idol, malaki ang chance na nagtutulungan si Illumi at Hisoka para matalo ang Spider at para maprotektahan din ni Illumi ang kanyang kapatid sa nangyayaring labanan sa pagitan ng Spider at ni Hisoka. Pero sa estado ngayon ng grupong Spider, masasabi natin na piling miyembro lang nila ang kaya makipagsabayan sa lakas ni Hisoka ngayon. Na kung di sila mag-iingat at magtutulungan, maaari silang maubos ng walang kalaban-laban. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion sa tunay na dahilan ni Illumi Zoldyck sa pagsali niya sa grupong Spider? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood at God bless sa inyo mga idol.